Pakakasalan mo ba ako?
Nabalot ng kilig ang graduation ceremony na ito sa San Pablo, Laguna matapos mag-propose ang isang pulis sa isa sa mga nagtapos. Sa kalagitnaan ng seremonya, umakyat sa stage si Police Captain Frere Tenorio, bitbit ang isang engagement ring.
Shock ako kasi bigla ako pinatawag sa stage. May special award daw. So, siguro mga se- ano, thirty seconds ako nakatayo dun sa, sa stage. Bigla tumugtog yung music. Napalingon na lang ako. Tapos yun, nakita ko na siya, nagsasalita na.
Pakakasalan mo ba ako?
Matamis na oo ang isinagot ni Kyla.
Ano po yung nag-push sa inyo na parang ito na yung timing para mag-propose na pa kay, kay ma'am?
Kasi minsan nagbibiro siya, pa, ano, pagka out of nowhere, bigla na lang nagda-drive ako, bigla na lang niya sasabihin, pakakasalan mo ba ako? <laughs> Sabi ko, depende. Pagtapos ka muna. Kaya ginapang namin, ginapang namin na makatapos siya. Kaya ako nag-propose agad. Sinabi ko sa kanya, makatapos ka lang, pakakasalan kita.
Pitong taon nang magkasintahan ang newly engaged couple. Nagbunga na ang kanilang pagsasama ng tatlong anak. Nilinaw nila na may basbas na mga magulang ni Kyla ang kanilang relasyon. Si Police Officer Tenorio na rin ang nagpaaral kay Kyla simula nang sila ay nagsama.
Maraming humadlang, madami kaming nilampasan na pagsubok bago kami makarating sa ganito. Ang hiniling lang kasi sa akin ng magulang niya, kailangan makatapos siya ng pag-aaral. Ngako naman ako at awa naman ng Diyos na tupad. Annulled ako, mayroon akong na pamilya. Kaya hindi ko din siya mapakasalan dati. So ano, hindi pa ako anal. Yun. Nung pag-anal na pag-anal ko, yun, saka, saka ako nag-propose sa kanya.
Pakakasalan mo ba ako?
Sinubok din ng ilang aberya ang plano ni Frere na mag-propose kay Kyla sa graduation day nito. May mga tumutol kasi sa kadahilan ng hindi raw angkop ang kanyang balak sa isang formal na seremonya gaya ng graduation. Sa kabila nito, nagpursige pa rin siya na makakuha ng permiso para sa kanyang plano.
Kaya hindi kami yung nagpatagal. Actually, kami pa yung nag-entertain ng mga tao kasi inip na inip na sila that time kasi nga inaantay nila yung guest. Wala akong nilampasan. Lahat yan pinagpaalam namin. Pero happy ako at napakaganda naman na may pahiwatig ko ang aking gustong gawin. Nangako ako dapat hindi mapapako.
Sa pagkakataong ito, sa isang pagtatapos nagsimula ang bagong yugto ng pag-iibigan. Sabi nga sa awit na Florante at Laura o pag-ibig na makapangyarihan, pag ika'y pumasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Para sa iba pang contents tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.